Yo, what's up mga idol? Andito nga pala kami ngayon sa pinapagawang bahay ni Lolo Opring. Medyo matagal-tagal din nga pala kaming hindi nakapunta dito dahil masama ang panahon. Nakakatuwa nga pagmasdan dahil malaki-laki na ang nagagawa dito. At isa din ito sa mga pangarap ko sa aking sarili ang makapagpatayo ng sarili kong bahay. Sana balang araw makapagpatayo rin tayo ng ganitong bahay. At saludo po ako sa lahat ng mga construction worker dahil kung hindi gawa sa inyo ay hindi ito magagawa. Sa panahon nga pala ngayon, hindi ka basta-basta makakapagpagawa ng ganito kagandang bahay kung wala kang milyones. Sobrang mamahal ngayon ng mga materials, pati na ang labor at mga skilled. Bago ka nga pala makapagpatayo ng bahay, ay syempre kailangan mo munang bumili ng sarili mong lupa. Napakalaki talagang advantage kung ikaw ay may sarili ng lupa, hindi ka na bibili at yung pambibili mo ng lupa, ibibili mo na lang ng materials at pambayad sa mga tao. Alam ko napakasarap sa pakiramdam ang magkaroon ng sariling bahay at lupa. Lahat ng gusto mo ay magagawa mo. Kaya magsisikap ako ng todo para magkaroon din ako ng ganitong kagandang bahay. Hindi pa siguro sa ngayon, pero alam ko darating ang araw na magkakaroon din ako ng sarili kong bahay. Kung sa pangarap din lamang ay punong-puno ako ng pangarap, ngunit hindi pa umaayon sa akin ang panahon. At isang shoutout nga pala sa lahat ng mga construction worker na nagagawa dito sa bahay ni Lolo Opring. Nakakataba ng puso at napakasisipag po ng mga gumagawa dito. At shoutout nga pala kay Engineer Vince. Sila Engineer Vince nga pala ang may kontrata nitong bahay na ito ni Lolo Opring. Napakaganda nga pala ng panahon ngayong araw na ito. At sa mga susunod na mga araw ay lalagyan na ito ng mga bubong. Habang wala pa yung order ng mga bubong, ay lahat sila ay nagpapalitada. Shoutout nga pala kay Tropa. Si Tropa nga pala ay taga Barangay Tuhian. Napakadali nga palang tingnan ang pagpapalitada. Ngunit po nung ating sinubukan ay kahit isa ay walang dumikit sa pader. Dito nga pala ako ngayon sa likod ng bahay ni Lolo Opring. At sa mga katulad ko nga pala nangangarap magkabahay, patuloy lang tayo magsikap at magdasal sa Panginoon.